Nagkakubrahan na po dito.
Nakita po namin yung bill. Ang bill po ng dinner ngayon ay
Papa-frame ko po.
para pong may nagdebut. So, happy birthday, Ate Kimi! Ate
Salamat po. Thank you. Yes, ma'am.
Kinukompute ko yung binayaran mo, ang laki-laki kasi. Para sa isang dinner to, gumastos ka 100,000. Para ka nagpadi. Antipara. Kinukulang mo, wala ka antipara. Akala nila ako yung Chinese Hello Kitty.
Isa pa, isa pa, isa pa. Wala. Guni-guni, guni-guni nyo lang po yun. Yes?
Juliana, itong tissue para sa'yo. Para sa luha, sa iluluha mo sa binayaran mo, 100,000 pesos. Para sa dahil para ka na nagpadibo ng pamangkin. 2,100 lang platter namin.
Pagkain niya man yun. Pagkain naman yun. Okay na yun.